Miho, wala. Anong naramdaman mo, Miho?
Superman.
Miho, anong naramdaman mo na doon sa tatlong binigay, hindi nakuha yung gusto mo?
Si, hindi ko tinatry.
Pati, <laughs> pakita mo.
Hindi.
None of the above.
Tumama ka naman dun sa man.
Sabi na superhero.
May dalawa kang man.
Wait, wait, wait. Sabi na, sabi ko tingin.
Pakita mo yun sa kanya.
Remember na tayo Superman, di ba ikaw ang kinuha mong t-shirt, Batman? Sabi mo gusto mo Batman!
Guys, labas muna tayo.
Do you remember?
<laughs> Hinaway.
Nakalimutan mo na?
Hindi, kasi kulang ko yung Batman kasi gusto mo yung Superman. So, syempre, kailangan ko rin yung Superman.
Ano ba mo?
Ayun naman pala.
Kinuha ko yung Batman eh!
Tommy, Miho, nag-giveaway naman pala siya kasi since gusto mo si Batman, kinuha niya, gusto mo si Superman, kinuha niya si...
Hindi, nung kinuha ko nga yung Superman.
Pasensya na, narinig ko lang. Narinig ko lang.
Hindi kasi kinuha ko yung Superman, sabi niya, oh, ikaw hindi ka
<laughs>
Leo, lahat ng ginawa ko para sa'yo,
team ko ha.
Mag-aaway pa ba naman kayo sa Batman?
ha?
<laughs>
Kasi sabi niya kasi gusto niya Batman, tapos kaya makakalimutan niya.
Hindi gusto ko. <laughs> Hindi mo alam anong gusto mo.
Sige, alam niyo na.
Alam ko anong gusto mo.
Nag-awat pa talaga sa mga karakter eh, no?
Okay, next natin, next.